Ano siyang Tai SHUN eight eight Dredger.
Mo may katambak sa ano para sa bagong airport, no?
Oh, napay logo sa Pilipinas, oh, mga flag sa Pilipinas. Tai SHUN eight eight. Sugam dagan eh. eight point six oh, long nose, oh, long nose. Dredger, may dredger, Sand carrier. Sugam dagan eh. Mura Manila City og design pero yung bridge. Ay, Tai SHUN eight eight Dredger. Ah, din mga ingani di tubo-tubo. Ah, grabe oh, baliwala ra mga ako ano. Sir. Sakay ko ani phone. Tay ngani ako phone sakyan oh. Ayon ni dire. Sa Oro Marine, Oro Marine, ngani ngani. Oro Marine, Virtue, P R C Silangan, Arc Silangan, Sanuara, Sanuara ba to? Sunawroma. Ano siya, dredger oh, sugaw dagan no, mo-overtake siya sa mo diri sa may Bataan no. Ano diri sa may Mariveles, Bataan. So na yung mga fuel oil no. Suga gid. So ito lang ah. Wala ra mga kuan. Mga dagko ng mga barko. Dredger. Sand carrier. Mga sand carrier. Sand carrier. Tyson, Tyson eight eight. Nana pa ba kani mga Pilipino matagkatupag na mga ganina kaya tawag na ako, istorya na ako. Shipmate. Pilipino. So basi wala nang insik ani, nindot na ni pag wala na insik. Mga Pinoy na. Nindot na ni mga Pinoy na. Ah, nindot ni. Oh, sugaw daga no.
Pipirmahan mo yan, sir. Eh, ano, inilagay mo dun sa file mo eh.
Nana mga flag sa Pilipinas oh.
Sir,
Ano siya ang dredger. Sand carrier oh.
Opo, sir.
Mga conveyor oh.
Pwede, sir.
Uy, bulbos.
Sir.
Ayos ah. P-type na yung pro ah.
Pwede pirmahan mo, sir. Tapos send mo sa akin, sir.
Suga gini.
Sige po, sir. Opo, sir.
Suga dyan oh.
Sige po, sir. Sige po, sir.
Exhibit yung flag oh. Philippine flag na. Oh.
Sa ano ni?
Somewhere in Bataan, Mariveles.
Sa mo
Sa may simento. Sa kanina planta na dito. Ana ilo flag oh.
Burger, sir.
Uh,
Burger, ma'am.
sugaw dagan eh.
Hamburger. Lami na gid. Hamburger, ma'am.
Receiving uh, Bernadette calling.
Bernadette, stand by, sir. Request, stand by.
Roger, sir.